Guys, hello everyone. This afternoon we are here sa park. Tingnan nyo yung paligid ko. Super ang ganda. Pakita ko sa inyo lahat ng nakasurround ko dito. Very beautiful. The leaves is turn orange and red and yellow green. And then tingnan nyo yung daan. <laughs> Pwede siyang lakaran guys. So welcome sa channel ko and thank you sa iyong panonood, sa suporta. Sa mga supporters ko, thank you so much. Nandito kami ng anak ko dito kasi nagawa din siya ng project niya na magawa siya ng mga pictures for his class na photography. So ayan guys. So sa mga new viewers ko dyan, sa mga hindi pa nag-subscribe, please hit the subscribe below pag nagustuhan nyo yung video ko. And hit the notification bell and of course hit all para masundan nyo yung lahat ng mga upload videos ko. So ayan guys, so thank you sa inyong mga support and mga subscribers dyan. So ito na, mag-start na tayo tour around here sa aming park. Yung park namin dito guys is super maganda talaga. Ayun. Maglalakad ka lang dyan. Ayan. Very peaceful. Walang mga tao. Kasi weekends. So kami lang ng anak ko dito so far as of now. So enjoy namin yung paglalakad namin guys. Ayun. So lakad-lakad lang muna kami dito mga langga. Ayun yung nakapaligid ko. Ang ganda talaga. So yan lang talaga ang napakaganda guys pag winter time or fall season na guys, kasi ganyan ang makikita natin. So yung mga trees, yung leaves. <laughs> Super very nakaka-impress talaga guys yung ano natin, yung background natin guys. Ayun. So ayun guys, yung mga ano, tingin lang kayo dyan, manood kayo. Hopefully hindi kayo magsawa magsuporta sa channel ko guys. So ayun.
Lakad-lakad lang muna tayo. So ayun guys. Ang napakaganda talaga. Yung tingnan mo yung nakapaligid, <laughs> mga kahoy-kahoy talaga guys. Ayan. It's fun to walk right here kasi sa super ganda talaga ito guys. Ipakita ko sa inyo yun. Itong nakapaligid ko guys. Ayan. Tingnan nyo guys. Sino bang hindi ma-enjoy dyan? Yung paligid. Super, super nice guys. Ayun. Very nice talaga siya guys. Ang ano, yung mga dahon ng mga kahoy. Ayun. Ang iba kasi guys na ano na nahulog na lahat yung mga leaves. Kaya wala, ang iba wala nang andyan, wala nang ano, wala nang <laughs> dahon kasi nahulog na siya lahat guys. So ayan, super nice talaga yung ano natin. Nakapaligid. Kasi ang ganda-ganda siya. Alright. Yun talaga ang napakaganda dito guys. Super, super nakaka-enjoy maglakad. Kasi pag ganito ang makikita mo, super relaxing talaga ang nakapaligid. Ayan guys. Yung park namin is malapit lang talaga sa amin. So, very convenient talaga sa amin na <laughs> maglakad dito. Sa ganda ng area. Ang park kasi nila dito guys is kumpleto. Mayroon silang soccer field, mayroon silang basketball, may swimming pool, kahit ano, may ano pa talaga yata sila dito eh. What else do they have in here in this park, like soccer field? What else? I think there's more. I can't remember all. But parang kumpleto na siya <laughs> guys. Nandito na lahat yung mga kailangan natin, kailangan ng mga family mo na mag-enjoy, nandito na sa park na ito. Super talaga ang ganda. <laughs> So yung nakapaligid is super maganda talaga guys. So, ayun. Yun, ayun ang puntahan natin, di ba ang napakaganda? Ayun. Ipakita ko sa inyo yung ano, yung pag nakatingin sa paligid, sa nakapalibot ng lugar na ito. Ang ganda.
Dito, mag-picture ako dito guys. Dito, ilagay ko muna itong ano, yung <laughs> I'm gonna take picture right there, babe. So, yun guys, ipatayo ko yung ano ko, yung camera ko para makapicture ako lang mga friends ko dyan, para may picture ako dito sa yung trees. Yun yung anak ko, nagpipicture din siya sa photography niya na subject. Ayan guys. Yun, ang kukunin ko is yung mga dahon. Ayan guys. So, lokso-lokso muna tayo. <laughs> Ayan. Ayan guys. Bye! <laughs> Super ganda. Woo! Ayan guys. Ganda talaga dito. Yung ano, yung <laughs> paligid guys. Super <laughs> talaga. Nakaka-impress yun. Yun, baby. Yan. So, ayun guys, yung paligid dyan. Diba? Ang ganda ng surroundings. Yun. So, ayun guys, lakad-lakad muna kami dito. Lakad ng kasama yung anak ko guys. Naglakad kami. Hi, hi Naki. Hi, wave, wave na. Ayan. <laughs> Mahiyain kasi yan. Ayaw niya magpasama sa video. Yun, mahiyain yung anak ko. Yung kahit sino yung magpa-video dyan. So, tingnan mo yan guys, yung dito nakapaligid. Ayan. Hindi kasi mas maganda kasi pag personal, makita mo dito yung ano, napakaganda yung paligid. Napakaganda talaga niya. Ayan, sa personal. Pag personal yung ano. Pag sa video parang hindi siya masyadong maganda. Pero pag personal guys, super talaga ang ganda niya. Ayun. Very relaxing. Maririnig mo lang yung mga ano, tinig ng mga ibon na kumakanta. Ayan guys, yung mga maririnig mo lang dito, ganyan. So yun, super, super, super talaga na nakaka-excite dito. Ayun. So, ayun guys, Dito ko na i-end yung video ko guys. Sa lahat ng mga subscriber at sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, if you like this video, please hit the subscribe below and hit notification bell and of course hit all para masubaybayan nyo yung mga upload videos ko. Thank you sa inyong panonood and have a blessed day. See you next time and bye-bye!